Huh? Tama ba yun?
Tapos tawid.
Bakit naka-video?
Oh, video nga.
Ah?
Para malaman niya dito ang stop niya. Dito mag-stop.
Sabi ko. Punta kami ng dagat. Magsuswimming ang dalawang lola. Samahan niyo kami. Samahan niyo kami maligo.
Yung mga nakaupo dito.
Yan, oh. Yan. Ang lola, oh. Excited. Ganda ng suot ng lola. Nasa una ang madam.
Tapos yung dagat. Tapos yun ang dagat.
Yun ang dagat. Yan ang bundok.
Dagat.
Tikat, ma'am. Hintayin naman namin maka-green bago kami tumawid.
Maraming nagja-jogging dito.
Yan, green na.
Tawid tayo.
Tawid na kami. May daan ba dyan? Dulas ang lola. O, yan.
Tapos dito na tayo bababa.
Dito tayo, baba.
May daan na, maganda.
Yan, dyan.
Uy! May alon na!
Ala, ang gulat ko naman sa iyo. Kala ko'y ano. Basa dito kasi may naliligo doon sa banyo. Chosan, chosan. Ibig sabihin, kami na sila. Marami na naliligo. Oh, maraming lalaki. Timo, iba ang buhangin dito. Lulubog ang iyo.
Tayo mo na.
Yan, oh, bundok. Oh. Ang lola, oh, sexy.